Bata, ikaw ba yung nababalitang batang matigas ang ulo? Yung hindi marunong sumunod sa sinasabi ng mga nakakatanda. Alam mo bang nanguha ako ng batang matigas ang ulo? Yung kagaya mo. Dinadala ko ang mga batang tulad mo sa kuweba namin para ihanda sa parating na fiesta ng mga aswang. Kailangan kasi namin maghanda ng hotdog na gawa sa bata para sa mga bisita namin. Kung ikaw nga ang batang matigas ang ulo na tinutukoy nila, matakot ka na, bata. Dahil ikaw ang ihahanda namin sa piyesta. <laughs> Matanong ko lang, bata, bakit ba kasi ang tigas ng ulo mo? Mahirap bang sumunod sa mga sinasabi ng mga magulang mo? Ha? Galit na galit kami sa mga katulad mo! Gusto kitang kunin mamaya pagtulog mo para di na sumakit ang ulo ng nagbabantay sa'yo. Napapagod na sila kakasaway sa'yo! <laughs> Bata, magbago ka na. Bibigyan kita ng isa pang chance para magpabait. Kapag nalaman ko pa na hindi ka pa rin nagbabago at matigas pa rin ang ulo mo, ay pupuntahan na kita dyan para kunin. <laughs> Dudukutin kita sa bintana habang natutulog ka.
Rawr! Hindi ka na makikita ng mga kaibigan mo at hindi mo na sila makakalaro. <laughs> Hindi ako nagbibiro. Gagawin ko lahat ng sinabi ko sa'yo.